Ang pagbabago ay hindi madali, ngunit kailangan natin itong harapin ng tapang at determinasyon. Maraming beses na niyang binanggit ang kanyang pagnanais na baguhin ang sistema ng bansa, lalo na sa mga usapin ng krimen at korupsyon. Ang kanyang diskarte ay madalas na agresibo at hindi kinaugalian, ngunit naniniwala siya na ang pagbabago ay nangangailangan ng matatag na pamumuno at hindi pag-uurong ng loob. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang mensaheng ito ay nagpapakita ng kanyang determinasyon na harapin ang mga hamon ng bansa. Sa kanyang pananaw, ang pagiging mahinahon o pag-iwas sa mga problema ay hindi ang solusyon. Kailangan ng matapang na hakbang kahit na ito ay magdulot ng pagtutol o pagpuna. Ngunit mahalagang tandaan na ang kanyang mensahe ay hindi nagbibigay ng isang simpleng solusyon sa lahat ng problema ng bansa. Ang pagbabago ay isang komplikadong proseso na nangangailangan ng pakikipagtulungan ng iba't ibang sektor ng lipunan. Ang pagiging matapat at makatarungan ay mahalaga rin sa pagkamit ng tunay na pagbabago. Ang mensaheng ito ay hindi isang pangkalahatang katotohanan, ngunit isang pananaw na nagpapakita ng kanyang paninindigan at ng kanyang diskarte sa pamumuno. Ang pagsusuri sa bisa ng kanyang mga aksyon at ang epekto nito sa bansa ay patuloy na pinagdedebatehan hanggang ngayon.